Dito na kami, nakarating na kami. Sobrang kalmado lang ng dagat ngayon.
Nagsimula ang pamilyang ito sa isang simpleng setup sa tuwing sila'y nagka-camping, isang maliit na tolda. Kasama ng tuwa, ramdam din ang hirap.
Sobrang inulan po kami. Tapos, ayun, ang lakas na kasi nihangin po yung tent namin. Po? Ah! Ah?
So ito yung nangyari sa aming tent. Wasak na wasak!
Dahil dito, nagsimula ang unti-unting pagbabago. Naglaan ng oras ang haligi ng tahanan upang pag-aralan ang bawat kagamitan. Buwan-buwan, may nadaragdag, mas matibay na tolda, mas komportableng tulugan, lutuan, ilaw at silong. Sa paglipas ng mga taon, ang dating simpleng kampo ay naging maayos, komportable at ligtas na tahanan kahit saan sila magpunta. Bilang tatay, responsibilidad niya ang komportableng buhay para sa pamilya niya.
Alright, so nandito na tayo ngayon sa area kung saan natin ipapakita ang munting sorpresa natin sa kaarawan ni Mama. Dito sila sa sasakyan, nag-aantay sila. Kanina ba sila nagreklamo? Ba't ang tagal? Ba't mo kami dinala dito? Dito kami ngayon sa pier, kaya umigsuot kami ganito.
Ingay mo ng preno ng
Mama! Suot mo to muna. Sabi siguro ni Mama, bakit pinapasuot mo pa ako ng mga ganyan?
May pasuot-suot ko ng ganyan.
Yeah, of course.
Magka-swimming contest ka, ma.
Yes, galingan mo ha.
Swimming ko, di akala mo may best.
May papaland tayong eroplano.
Go.
First time ko to.
First time mo yan.
Nagsuot ng ganito.
Oo. Oh. Wala namang magbabago, ma. Ano lang yan?
First time yun rin?
Let's go, nak! Sakay ka na doon, ma, ulit. Go.
Saan?
So doon, sakay ka na. Papasok tayo sa... May papuntahan tayo pa.
Ah, ba- balik ulit ako?
Amo! At least...
Ano ba yun?
Oh, uy!
Uy, buti na lang
Buti na
Diba? Kaya may
helmet.
lang!
helmet.
Kita mo? So dapat lagi ka na mag-helmet kahit sa kotse lang tayo. Bye-bye! Mama, dito ka muna.
Ano ba yun? Sakit at mababa.
Relax.
Sasakay, bababa.
Relax, relax, relax. Okay, where's my son? Diyan lang kayo ha, sa gilid ha. Safe lang kayo. Diyan kayo malapit sa kay Kuya Guard. Halika na.
Ikaw na lang inantay dong. Hala, ipapakargo ka na namin.
Hmm.
Joke lang, joke lang. Joke lang nga.
Dito ka nak, dito ka nak.
Baka mahulog ka.
Sakay na kami pa. Huwag ka, huwag tayo sa loob na kami.
Ha? Steady ka lang, hawakan mo lang ito, hawakan mo ito, ma. Kapit na lang. Mama! Mama! Diyan lang kayo ha.
Ala, dong, alis na sila papa, sakay na sila sa boat. Ano mo, oh. Grabe, oh.
So ako mismo di ko alam kung ba't kami pinapapasok dati sa barko. Ano ba hindi? Ano gagawin natin dyan?
Secret!
Wala akong ka-idea-idea. Lahat kami wala ka-idea.
Oh, bakit sumakay ka rin? Ha? Nagsuot ka na dyan, ha?
<laughs> Ano kaya meron dyan? Eh ano lang yan, may kukunin kami o kami yung kukunin?
<laughs>
<laughs>
Dalawa lang yan!
Dalawa lang yan.
Basta sumama ka lang, maniwala ka lang!
Ayun o.
Sabi ko sa'yo.
Hala. Hala.
Tingnan mo, oh.
Grabe ataw naman yan. Parang walang kinabukasan ah. Ayan yung pinapasukan namin, men. Ibang-iba to sa pinapasukan naming bundok.
Grabe, lumalagotok yung mga bakal.
<laughs> Kaya nga po eh.
Ano, Jay? Tayo na daw, hindi pa?
Tara, tayo, tayo na daw di.
Ano sabi naman? Tara, pasok!
Pasok daw, pasok daw di. Ay, sorry, sorry. Baka, baka magalit tayo, baka magalit.
Wala na. Bye-bye. Sasakay mo yung car natin. Madaling araw na po kasi, guys.
Di ko matempi ang aking ano.
Ano naman? Ito na!
Ano to na, ano na to di?
<laughs>
Shucks, ba't kayo pumasok dito di?
Tingnan mo yan, pakita mo!
Grabe.
Ano?
Oh, wala, grabe karguhan talaga, men, no?
Ano?
Eh, okay.
Atras mo na, sir.
Kaya?
Atras, pasok. Ah, sige, sir. Reverse na ako.
Wala, grabe, ano to?
Bakit aatras, papasok?
Hala.
Sige, sir.
Ito na ba yung wala tayong damit?
Atras daw, atras daw, Jay.
Grabe yung mapaligid namin, no? What? Grabe. Ito yung mga ano nila, gamit nila, oh. Ayun, dulo. Ba't tayo nakapasok dito? <laughs> Ayun sabi, oh. Di! Woo! Grabe. Mga alam na alam nila yung mga kantuan dito eh. Uy! Susi agad!
Akala ko nilipat lang, ba't pinapakialaman na natin to?
<laughs> Kala ko ilipat lang natin di.
Ha?
Ba't pinapakialaman natin to?
Kalma lang kayo.
Ay, ah, pala alam.
Hala, baka may ano dito?
Baka nakikita ng boss eh. Sakit ako dito eh.
Sino ba yung kay Yamashita? Ayan, uy, grabe, solid.
Uy, sulit naman ito!
Parang naka-prepare prepare na prepare na talaga di ah.
Oy, bang! Bang! Dandan!
Yeah! Yeah!
Up! Up! Ayun, sakto na.
Dandan lang ha!
Yeah! Dandan lang po, dandan!
Yeah!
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 Yeah, dandan lang!
Laruin ko na lang. Okay!
Up!
So, okay na. Tanggalin natin yung handbrake. Ayan na, ayan na, ayan na! Umabante na! Umabante na! Woo! Let's go! Ayan na siya! Laki-laki! Let's go!
Roman, guide ka, guide, guide, guide! That's your new house!
Wow!
Yan ang bagong bahay ninyo.
Yo, Tingnan mo yung gulong doon, oh.
Okay?
Isa lang gulong.
Isa lang gulong!
Oh,
Di ba si Mama?
May extra pang gulong.
Gulong pa dyan, spare!
Oo.
One, three! Oy! Woo, woo, woo!
Ano ma? Ito yung main, main door, main door agad. Ready ka na, Mama? Ma!
Game!
Yeah!
Hello!
Oy!
Wala!
Papa, ang ganda na ng house natin.
Pa!
House ni Maymay.
Yes, kasi mayroon tayong baby girl. Kaya dapat yung setup ng bahay natin ay all set. Dalawa baby girl natin eh. One and May May.
Eh, buntis ka?
Yeah.
Buntis ka?
Buntis ka to!
I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm gonna dance like nobody's watching me. I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm gonna dance like nobody's watching me.
I got my new house!
I'm gonna dance, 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 dance.